Ayan mga kaGiGiL, nire-ready ko na po yung ulam natin mamaya, ano. Nagprito na ako ng tofu o tokwa, ayan. Nagpiprito na rin ako ng bangus, okay? Ayan. Hanguin muna po natin yung fish natin, ano. Tapos magsasaute tayo ng mga ating garlic, onions, tomatoes, okay? Ayan, from the same pan, gisa na tayo ng bawang at sibuyas, tomatoes. Lutuin maigi yung kamatis. Add natin ang ating luya. Hmm, ganda ng color. Add na natin ang ating tofu, ang ating black beans. Saute, saute. Yung iba po siguro sa inyo hindi familiar sa luto na to, ano? Ang tawag po dito, TOTSO. Totsong bangus. Ako, napakasarap nito mga kaGiGiL. Then, add lang po tayong tubig. Then, maglalagay po tayong oyster sauce. Konti lang, no? Half lang. Yan, add na po natin yung ating bangus. Ang ating fried bangus. Yan. Yan, simmer lang po yan for two minutes. Wow! Ayan na po ang ating totsong bangus. Tikman na natin. Oh my! Mga kaGiGiL, try nyo to. Sa totoo lang, napakasarap. Kain na tayo!